Masarap isipin na marami ng Pilipino sa ngayon ang conscious sa kanilang financial life. Bagaman marami na sa atin ang may alam ng importance sa pagbibuild ng wealth at pagpaplano sa future. Ang pagsisave ng pera ay nanatiling struggle, lalo na sa mga minimum wage earner. Kaya ngayon, ay ibabahagi ko sa inyo ang ilang tips on how to get started sa iyong financial journey. Maraming imposible talaga na makapag-ipon para sa future at isakatuparan ang iyong goal kung ang kinikita mo ay kulang pa sa pang-araw-araw mo na gastusin. Masasabi mong kahit gaano pa kalawak ang kaalaman mo sa pagmamanage ng iyong finances, imposible ka pa din makapag-ipon. Ayon sa National Baseline Survey on Financial Inclusion ng Bangko Sentral ng Pilipinas, apat lamang sa sampung Pilipino ang may savings. Kaya naman mas marami sa atin ang kinakabahan sa tuwing may mga calamities, emergency, mga karamdaman at iba pang pangyayari na hindi tiyak dahil wala tayong naitatabi para dito. At habang pagkakaroon ng maliit na income ay isang factor kaya tayo nahihirapan makapag-ipon. Hindi ka pa rin dapat mawala ng pag-asa dahil may mga minimum wage earner pa rin ang nakapagtabi ng kahit kaunting halaga gamit ang ilang tips na i-share ko sa inyo ngayon. Pero bago ko simulan ito, isa sa mga tips paano makapag-ipon ng mabilis ay ang pag-like sa ating video. Subscribe with notification on para lagi kang updated sa mga bago nating uploads. Kaya kung ready ka na, then let's go! Una, monitor your expenses. Alamin kung saan napupunta ang pera mo. Ilista ang mga biggest expenses at i-track ang mga necessary purchases. Ang mga simpleng habits tulad ng sa halip na magluto, mas piniling bumili ng mga lutong pagkain o food delivery. Ang isa sa mga bagay na dapat mong bantayan dahil isa ito sa mga nagkukonsume ng income mo. Kung ang ganitong habits o gastusin ay maiiwasan mo, maililiminate mo ang perang gastusin mo dito at maaari mong maitabi. Maraming paraan para mamonitor mo ang iyong expenses. Maaari mo itong isulat sa isang notebook o gumamit ng mga apps sa iyong phone. Sa tulong ng mga apps, makalculate mo ang iyong expenses. Mas magiging madali ang pagsisave dahil nakikita mo kung saan napupunta ang pera mo. Pangalawa, budget. I-control mo ang iyong expenses by setting a budget. Mas makakatulong kung ika-categorize mo ang iyong expenses base sa iyong priority at i-identify ang hindi kailangan sa kailangan. Sa ganitong paraan, mas madali mong ma-allocate ang pera. Kung ano ang higit na kailangan paggagastusan through a proper budgeting, magiging madali din pagkontrol ng mga expenses at mga bagay na maaari mong isakripisyo tulad ng luho, bisyo, at iba pa. Sa madaling salita, hindi ka gagastos ng hindi kailangan.
Pangatlo, reduce the biggest expenses. Ano nga ba ang pinakamalaking pinagkagastusan mo? Ito ba ay ang pamasahe, gas, rent sa bahay o kuryente? Mahalagang alam mo ang paraan na i-cut down itong biggest expenses mo kada buwan. Halimbawa, nagrerenta ka lang din naman, malayo pa sa trabaho mo. Pwede mong i-consider na lumapit malapit sa trabaho mo para makatipid ka ng gas o pamasahe. Kung ikaw ay nakakondo, baka pwede mag-apartment ka muna. Kung ang aircon mo ay twenty-four seven na naka-on, baka pwedeng sa gabi na lang muna. Mga bagay na maaaring i-adjust pero mas pinili nating i-neglect dahil kaya mo pang bayaran. Kahit pa nga nangangahulugan ito na hindi ka nakakapag-ipon. Pang-apat, pay off debt. Para maumpisahan mo mag-ipon, mahalagang isettle mo muna ang iyong mga utang, lalo na yung may mga matataas na interes. Bayaran mo ang personal loans mo kung mayroon mang credit cards bills on time para ma-eliminate mo ang malaking late payment charge. Gumawa ka ng plan kung paano mo bayaran ang lahat ng mga ito. Gawin mo ang goals debt-free. Kapag wala kang utang na binabayaran, mas possible kang makapag-ipon. Panglima, explore opportunities to earn more. Tulad nga ng nabanggit natin kanina, kapag minimum wage earner ka, mahirap talaga makapag-ipon. Kaya para magkaroon ka ng iba pang mapagkakakitaan, try to explore other opportunities. Ang freelancing ay isa sa pinaka-popular side hustle ng marami na maaari mo ding mapag-aralan. Maraming online platform na pwede mong magamit para makakuha ng freelancing job. Setting option ay ang pagsisimula ng small business kahit nasa bahay ka lang. Isa sa mga side hustle ko ay pag-online business, kagaya sa financial literacy through I M G International Marketing Group. Ang kinikita ko dito ay iniipon ko sa aking mutual fund. Kaya kung gusto mo talaga makapag-ipon, maraming paraan. Tulad nga ng palagi natin naririnig, pag gusto may paraan, pag ayaw maraming dahilan. Number six, avoid bank fees. Ang pag-iipon ng pera sa bangko ay isang paraan para makontrol mo ang iyong expenses. Makakatulong din ito para maiwasan ang unplanned expenses dahil medyo hassle din ang mag-withdraw. However, may disadvantage din ito tulad ng fees or charge. May mga account na nagre-require din ng maintaining balance at may iba naman na may annual membership fee at iba pang bank fees na hindi tayo aware. Mahalagang bago ka mag-ipon sa bangko ay alam mo ang mga ito. Pangpito, stay healthy. Hindi mo dapat baliwalain ang healthcare dahil mahal magkasakit. Bagaman maaring magdagdag ng expenses mo ito lalo na kung ikaw ang nagbabayad ng iyong health insurance. Maaari mo namang maiwasan ng higit na mas malaking expenses kapag ikaw ay nagkasakit. May iba pa ding paraan para maiwasan ito tulad ng pagkain ng healthy food, matulog sa tamang oras, mag-exercise, at iwasan ng bisyo tulad ng alak at sigarilyo. Sa ganitong paraan, bukod sa makapag-ipon ka, mas ma-maximize mo pa ang iyong full potential dahil healthy ka.
Kung ikaw ay nahihirapan mag-ipon dahil hindi sapat ang kinikita mo sa ngayon, huwag mawalan ng pag-asa. Maaring mahirap sa ngayon pero kung umpisahan mo gawin ang pitong ating nabanggit, sigurado akong makapagtabi ka kahit kaunti. In summary, ang pitong paraan para makapag-ipon kahit minimum wage earner ka ay ang mga sumusunod. Una, monitor your expenses. Pangalawa, budget. Pangatlo, reduce the biggest expenses. Pang-apat, pay off debt. Panglima, explore opportunity to earn more. Pang-anim, avoid bank fees. Pang-pito, stay healthy. Lagi tandaan na it is not your salary that makes you rich. It is your spending habits. At dahil nakarating ka sa part na to, maraming salamat sa iyong oras. Huwag kalimutan mag-subscribe with notification on para lagi kang updated sa mga susunod nating uploads. At sana'y na-inspire kita.